Okay, so nakaguhit na tayo ng parang anyong tao. Ito siya.
Habang patuloy na binabanggit ko ang pangalan ni Midnight Man, ay bigla na lamang may bumagsak na larawan na labis kong ipinagtaka.
Yo man, what's up? Sa video natin ito mga kaparing ay gagawin natin ang isa sa mga pinakadelikadong paranormal game na maaari mong gawin, ang Midnight Man Game. Ito ay isang uri ng paranormal game kung saan ay magtatawag ka ng mga demon. At sa pamamagitan mga kaparing ng paranormal game na ito ay maaaring mapahamak ang buhay mo. Dahil katulad nga ng nasabi ko sa inyo, ito ay isa sa mga pinakadelikado na paranormal game kasi demon na ang tinatawagan mo. At para maisagawa ang paranormal game na ito ay kailangan natin ng 4 o 5 kandila. At kailangan din natin ng isang papel kung saan doon ay magsusulat tayo o magdodrawing tayo ng parang isang anyong tao habang binabanggit natin ang pangalan ng Midnight Man. At kapag naramdaman natin o kapag may nagparamdam sa atin habang ginagawa natin yon, ay patayin agad natin yung kandila. Pero bago yon, sunugin muna natin yung papel dahil kung hindi natin ito magawa ay maaring buhay natin ang maging kapalit.
So ayun mga kaparing, ang oras natin ngayon ay alas 12 na ng madaling araw. So yun mga kaparing, nandito tayo ngayon sa labas ng unit namin. So andito pa rin naman ako sa apartment, pero nasa third floor ako ngayon. At ang oras ngayon natin ngayon ay alas 12. So balak ko talaga na dito gawin, no, sa third floor ang paranormal game. Ang problema nga lang is maulan po kanina, kaya basa yung sahig dito. So hindi tayo makapagsindi ng kandila dito kasi basa nga yung sahig. Kaya siguro ililipat na lamang natin. Ang gagawin natin ay sa loob na lamang tayo magsasagawa ng paranormal game na Midnight Man. Kasi nga basa yung sahig dito at hindi tayo makapagsindi ng kandila. So again, pinakita ko sa inyo yung labas. Sobrang tahimik as in. Kasi alas 12 na po ngayon ng madaling araw.
Bago nga ako magsimula sa paranormal game ng Midnight Man, ay isa-isa ko munang sinindihan ng mga kandila. Ang mga kandilang ito magiging daan para matawag natin ang mga demon. So yun nga mga kaparing, 4 na kandila lamang yung ating yung meron tayo ngayon at hindi siya, kung mapapansin ninyo, hindi siya kulay itim, which is hindi naman nare-required na kailangan itim yung kandila. Kumbaga, isa lang sa mga rules para malaki ang tsansa na gumana ang paranormal game na ito ay dapat kulay itim. Pero otherwise, pwede mo naman gamitin ng kulay puting kandila. Pero Hindi 100% sure kung makakatawag ka nga ba talaga ng mga demon gamit ang mga kulay na puting kandila. Pero try pa rin natin. So ngayon, ang gagawin natin, habang nakasindi ang mga kandilang ito, ay maaari tayong makatawag ng mga demon. At katulad nga ng nasabi ko sa inyo kanina, once na may nagparamdam, kinakailangan mong patayin ang mga kandila at sunugin ang papel para walang masamang mangyari sa'yo. Dahil maaari na buhay mo ang maging kapalit ng dahil lamang sa paranormal game na ito. Midnight Man, Midnight Man, Midnight Man, Midnight Man, Midnight Man. Habang nagtatawag ako ng mga demon sa pamamagitan ng pagbanggit ng pangalan ni Midnight Man, ay tila normal naman ang lahat. Wala naman akong gaanong naramdaman na kahit na anong presensya ng mga demon at ng mga kaluluwa. Midnight Man, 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 Midnight Man. Okay, so nakaguhit na tayo ng parang anyong tao. Siya. So ngayon, uulitin natin yung pagbabanggit ng pangalan ni Midnight Man. And then, after nito, ay mga kaluluwa naman ang susunod nating tatawagin. Habang patuloy na binabanggit ko ang pangalan ni Midnight Man, ay bigla na lamang may bumagsak na larawan na labis kong ipinagtaka dahil ito ang unang beses na bumagsak ang larawan na ito dahil ilang araw na itong nakakabit doon at hindi pa naman ito bumabagsak. Nagkataon nga lang ba na habang nagtatawag ako ng mga demon ay bigla itong bumagsak? O ito na ang paramdam ng mga demon? So yun mga kaparing, may nahulog nga yung picture na nakakabit dun sa itaas. Di ko sure kung nagkataon lang ba na bumagsak, pero kasi matagal na kasi nakasabit yun doon. Then, never pa naman siya nahulog, kaya nagtataka ko bakit ngayon siya na bumagsak. And kung papansin niyo, yung dalawa na yan, yung nasa gitna lamang yung bumagsak, yung nahulog. Wait mga kaparing, teka.
Habang binabanggit natin ang pangalan ni Midnight Man, tandaan, sinabi ko sa inyo kanina, sa pagbabanggit ng pangalan ni Midnight Man, para ka na rin nagtatawag ng mga demonyo. Anong sabi sa rules? Kapag may nagparamdam habang binabanggit mo ang pangalan niya, sunugin kagad ang papel at patayin ang kandila. So by the way mga kaparing, ito yung kinuhit natin na parang anyong tao, na which is si Midnight Man o yung pagtatawag natin ng mga demon.
So dahil na rin sa takot at sa pangamba na baka maaring nagparamdam nga ang demon kaya bumagsak ang litrato, ay kaagad kong sinunog ang papel at pinatay ang mga kandila para makatiyak na walang masamang mangyayari sa atin pagkatapos ng paranormal game na ito.
So ngayon mga pare, tapos na nga yung pagsasagawa natin ng paranormal game. At ito, papakita ko sa inyo yung bumagsak na litrato kanina. So kung mapapansin niyo sa likod ko, tatlo yan. Yung sa baba niya, may tatlong nakadikit yan. At yung bumagsak nga is yung nasa gitna. So ayun nga mga kapare, no, yung litratong bumagsak. So galing siya doon sa itaas, dyan sa baba. Actually tatlo yun dyan at nasa gitna nga yung bumagsak. I don't know kung nagkataon lang ba talaga siya o gumana o may nagparamdam talaga o hindi ko kasi masabi talaga eh. Iniisip ko pa rin talaga ngayon na baka nagkataon lang. Pero yun nga, para makasigurado tayo, eh, sinunog natin yung papel at yung mga nakasinding kandila ay agad natin pinatay. So yun, mga kapare, hanggang dito na lamang, no, yung video natin. Halos alauna na rin. Kaya yun, tatapusin na lamang natin dito yung ating video. At maraming maraming salamat sa panonood sa ating paranormal game. Babala mga kapare sa lahat ng mga magbabalak na subukan ang midnight game na ito. Kailangan handa kayo sa magiging consequence sa mga posibleng mangyari. Kailangan buo ang loob nyo. So yun lang mga paring, maraming maraming salamat ulit sa mga nanood at magkita-kita tayo sa mga next paranormal game natin. Kailangan ko na rin matulog. <laughs> Medyo inaantok na rin tayo. Let's go. Bye.